Inagahan ko na magdilig eh, baka maabutan ako ng ulan eh. <laughs> Umuulan kasi dito. Hello, magandang araw. Pakita ko muna sa inyo kung paano kami magdilig dito sa garden. At pakita ko tuloy sa inyo kung ano, mga presyo ng mga ibang halaman ko dito.
Okay.
Samahan niyo ako sandali. Oh, ito yung hose, tumutulo na. Laki ng hose namin eh, ayan oh. Lakas ng tubig. <clears throat> Hilahin ko muna. Dito sa malapit sa may highway. Hila-hila. Highway to eh. Ito yung mga spiral. Dapat nadidiligan maigi sa puno. Kuha niyan, 6 feet ang taas niyan. 1.5 ang isa. Yung mga spiral ko na yan. Ito ay mga apat na kaki. Ayan. 25 ang isa. Ayan, may mga tawad pa yan. Ito, pikara. 30 ang isa. Ito yung mga bilog na ganito na may screen, may alambre. Medium to, 350. Yung small, 250. Ayan. Ito mga dwarf na tea plant. 35 isa. Tatlo 100. Ayan. 30 isa dyan.
Ito yung pandanos. May ano na yan, may tilyasi na yan. 1,000 yan. Ang isa. Ay, maingay dito eh. Sa highway. Kaya pa ako ng konti. Ilalim ng puno. Ito yung upuan pagka may mga bumibili ito. Oh. Hugasan ko na rin. Bigat yung hose eh. Malaki. Ito naman yung mga ano, topiary ko na ano, na Batanes tree. Oh, lalaki. 5,000 isa. Lalaki ng puno na oh. Inagahan ko magdilig eh. Malamig dito sa amin ngayon, kaya lang bihira lang din umulan. Ayan, yung mga spiral. 6 feet ang taas. Ito, mga kopeya na yellow. 25 isa. Ayan, mga spiral. Mga bagong gawa pa lang kasi ito, mga spiral ko. Yun naman, mga dwarf na Papua. Tatlo 100. Ayun, kamuning. Tatlo 100 din. Pwede kayong pumunta rito, mamili. Mura lang, may tawad pa yung mga yan. Oh, ito naman yung Miyagos. 50 isa. Lago na siya.
Ganito lang magdilig dito. Pinakamadaling trabaho, masaya pa pag nagdidilig. Ayan, hihila lang ha. At mga maapurahan kayo. Ito yung mga ano, Eugenia, 100 isa. Malalago na siya. Malalaki na. Ito naman yung mga ginagraft ko na ano, bougainvillea. Na iba-ibang magiging bulaklak niya. Ito naman yung mga silver button, no? Hindi siya masyadong silver pagka ganitong malamig ang panahon. Kaya niya namumulaklak ng ano. Madalang lang magdilig dito kasi maulan ngayon. Malamig ang panahon dito sa Cagayan Valley. Pero ngayon, parang hindi naman uulan. Ay, nagdilig na ako. Kakangawit. Yan lang, magdilig. Dapat din na ano, nababasa din yung ano, katawan niya. Ayan eh. Hanggang tanghali ako nagdidilig kung minsan eh. Ito naman yung mga ano, bottle brush na ano, variegated.
Ayun, masaya yung magdilig. Ayun. Napapasyal mo lahat yung mga halaman mo, alam mo yung mga problema niya. Inagahan ko na magdilig eh, baka maabutan ako ng ulan eh. <laughs> Umuulan kasi dito. Pero mahina lang, kaya hindi nila nababasang masyado yung ano, mga ambon-ambon lang. Kaya hindi natutuyot din. Kinukulang din sa dilig. Kaya dapat din diligan. Hanggang doon na lang yung pagdidilig ko. Parang uulan na eh. Like, share, and subscribe na lang. At mag-comment na lang kayo sa baba ng video ko kung mayroon kayong gustong matanong. Maraming maraming salamat. <laughs>